War in Ukraine, Russia delivering on its promise to retaliate to the spider's web drone strikes.
Vladimir Putin has promised revenge for Ukraine's drone strikes on Russian air bases at the weekend.
Ukraine says Russia has launched more than 200 missiles and drones.
Russia has unleashed another deadly attack on Ukraine's capital. At least 4 people killed by airstrikes that hit Kyiv. This after Vladimir Putin vowed to retaliate.
Muling sumiklab ang mas matinding tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia matapos ang kamakailang malawakang drone attack ng Ukraine na tumama sa mga critical military installation ng Russia sa loob ng kanilang teritoryo. Ayon sa ulat ng Kyiv Independent, tinarget ng Ukrainian drones ang mga airbase sa Engels, Tambov at Bryansk kung saan naroon ang mahahalagang military aircraft ng Russia. Ang naturang operasyon na tinawag ng mga analyst na Operation Spiderweb ay isang makasaysayang hakbang ng Kiev upang ilipat ang digmaan sa loob ng mismong bakuran ng Kremlin. Bilang tugon, agad na naglunsad ng matinding retaliatory strike ang Russia, kung saan ayon sa ulat ng The Guardian, mahigit 400 na mga drones at 40 missiles ang pinakawala ng Moscow sa iba't ibang lungsod sa Ukraine, kabilang ang kabisera na Kiev, Kharkiv, Dnipro at Zaporizhia. Tinawag ito ng mga eksperto bilang isa sa pinakamalaking coordinated air assault ng Russia mula nang magsimula ang digmaan noong 2022. Base sa ulat ng AP News, tatlong emergency responders ang nasawi, habang may 50 iba pa ang sugatan sa gitna ng sunod-sunod na pagsabog. Ayon sa mga opisyal, ilang missile ang tumama sa mga residential buildings, habang ang iba ay tumama sa mga fire station at command centers ng lungsod. Malawak ang pinsalang iniwan nito sa infrastruktura at moral ng sibilyan. Sa huling mga drone attack na isinagawa ng Ukraine sa Russia, ang Bryansk na isang lungsod na nasa kanlurang bahagi ng bansa, ang isa sa mga pinuntirya ng drone attack kung saan ayon sa Defense Express, isang airport sa rehiyon ang na-disable sa loob ng ilang araw na nagdulot ng pag-aantala sa mga logistic at military operations ng Russia. Hindi ito basta-bastang operasyon, ito ay indikasyon na kaya ng Ukraine na maglunsad ng surgical strike sa loob mismo ng teritoryo ng kalaban. Ang pagsalakay naman ng Ukraine sa missile production facility sa Tambov ay isang malaking dagok sa war industry ng Russia. Sa ulat ng Ukrainska Pravda, nasira ang mga critical components ng mga precision-guided munitions at inaasahang maaantala ang supply chain ng missile ng Moscow. Para sa maraming analyst, ito ay simbolo ng pagbabagong estratehiya ng Kiev at atakihin ang kakayahan ng Russia na gumawa ng armas kaysa makipagsabayan sa harapan. Hindi naman tumahimik ang Kremlin sa mga pangyayaring ito. Ayon sa ulat ng Reuters, sinabi ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na ang Ukraine ay kumikilos bilang isang terrorist regime at ang pag-atake nito sa Russian territory ay dapat pagbayaran. Sa parehong ulat, iginiit ng Russia na ang kanilang retaliation ay lehitimong depensa sa pambansang seguridad. Sa Kharkiv, iniulat ng AP News na tatlong katao ang nasawi sa malawakang missile strike ng Russia. Kabilang sa mga nasawi ay ang isang sanggol at isang teenager. Ang alkalde ng lungsod ay naglabas ng pahayag na nagsabing ito ang pinakamalakas na pag-atake na naranasan ng Kharkiv mula pa noong 2022 Malinaw na lumalawak ang saklaw at intensity ng digmaan. Maraming analyst ang nagsasabing ito na ang bagong yugto ng giyera, isang yugto kung saan ang parehong panig ay target na hindi lang ang mga tropa sa frontline kundi pati na rin ang mga critical na infrastruktura at supply hubs. Ayon sa Institute for the Study of War o ISW, pinapakita nito ang determinasyon ng parehong panig na pahinain ang kakayahang militar ng isa't isa sa pamamagitan ng long-range precision strikes. Ayon sa ulat ng The Times UK, ang retaliation ng Russia ay bahagi ng isang malawakang kampanya upang sirain ang moral ng Ukraine at pilitin ang Kiev na umatras sa mga patuloy nitong drone operations. Ngunit kabaliktaran ang naging epekto. Mas lalong lumakas ang panawagan sa loob ng Ukraine para sa mas agresibong depensa at mas modernong drone systems. Sa panig naman ng Russia, maraming mamamayan ang nabigla sa katotohanan kayang pasukin ng Ukrainian drones ang kanilang himpapawid at tumama sa malalayong target. Isang ulat mula Meduza, isang independent Russian outlet, ang nagsabing lumalawak ang takot at pangamba sa mga lungsod tulad ng Belgorod, Kursk at Voronezh. Marami ang nagtatanong na saan ang ipinagmamalaking air defense system ng Russia. Isa sa mga pinag-usapang insidente ay ang pagkasira ng mga Russian bombers sa Engels Air Base, mga eroplanong may kakayahang maglunsad ng nuclear weapons. Ayon sa Kyiv Independent, hindi bababa sa 4 na Tu-95 at 2 Tu-22M3 ang nasira o na-disable. Kung totoo ito, malaking dagok ito sa long-range strike capability ng Russia at posibleng magbago ang balanse ng air power sa rehiyon. Sa kabila ng military retaliation, hindi pa rin malinaw kung nagbunga ito ng estratehikong tagumpay para sa Russia. Ayon sa mga ulat mula sa Reuters at ISW, hindi napigilan ng malawakang airstrike ang drone operations ng Ukraine. Sa halip, mas lumawak pa ang mga target at mas naging coordinated ang mga operasyon ng Kiev. Ang paggamit ng mga mura ngunit highly effective drones ng Ukraine ay nagpapakita ng shift sa modern warfare. Hindi na sapat ang bilang ng tangke o fighter jets. Ang teknolohiya, AI navigation at satellite coordination ay may papel na ngayon sa tagumpay. Ayon sa mga eksperto, ito ang democratization of warfare. Isang maliit ngunit matalinong hukbo ay kayang pabagsakin ng isang superpower. Isa ring importanteng obserbasyon ay ang pagiging bihasa ng Ukraine sa information warfare. Habang ang Russia ay gumagamit ng traditional state propaganda, ang Ukraine ay aktibo sa social media, satellite imagery leak at open source reporting upang ikalat ang kanilang tagumpay at pahinain ang narrative ng Kremlin. Ayon sa ISW, ito ay isang psychological front ng digmaan. Ang epekto sa ekonomiya ay ramdam din. Sa Russia, tumaas ang presyo ng langis at produktong militar matapos ang pagkawasak ng ilang pasilidad. Sa Ukraine naman, muling naapektuhan ang kanilang power grid dahil sa mga missile strikes na tumama sa mga energy infrastructures. Ayon sa ulat ng Kiev Post, ilang bahagi ng Ukraine ang nawala ng kuryente ng higit sa 48 hours. Sa international level, muling nabuhay ang panawagan para sa dagdag na military aid sa Ukraine. Ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, ang kawalan ng mas matatag na suporta mula sa kanluran ay maaring ituring na pakikiisa sa katahimikan ng aggression. Ang kanyang mensahe ay tahasang panawagan sa US, EU at NATO. Nagkaroon din ng mas malalim na diskurso sa loob ng NATO. Ayon sa isang ulat ng The Guardian, ilang bansang miyembro ng NATO ang nagsulong na payagan ang Ukraine na gamitin ang Western weapons para tamaan ang mga target sa loob ng Russia. Isang bagay na dati ay mahigpit na ipinagbabawal upang hindi lumawak ang digmaan.
Habang lumalala ang sitwasyon, patuloy na nabubura ang linya sa pagitan ng frontlines at home fronts. Ang mga sibilyan sa parehong panig ay hindi naligtas at ang mga urban centers ay nagiging bagong battlefield. Sa ganitong kalagayan, mas tumitindi ang pressure sa international community na namamagitan upang pigilan ang tuluyang pagkalat ng digmaan. Sa mga forums ng strategic studies, sinabi ng ilang analyst na ang kasalukuyang development ay maaring mag-trigger ng panibagong arm race sa Europa. Habang pinapakita ng Ukraine ang bisa ng drone warfare, ang Russia naman ay pinipilit i-modernize ang mga air defense systems nito. Ang mga bansang nasa Eastern Europe ay nagsimula ng bumili ng mga anti-drone technologies. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling walang malinaw na senyales ng diplomasya. Ayon sa The Times UK, dalawang round ng peace talks ang isinagawa sa Turkey noong Mayo, ngunit nauwi lamang sa palitan ng bihag at walang substantive progress. Habang ang military exchanges ay tumitindi, ang political solutions ay tila nawawala sa eksena. Sa gitna ng walang humpay na sagupaan, mas lumalalim ang panganib ng escalation na pwedeng humantong sa direktang banggaan ng mas maraming bansa. Ayon sa ulat ng Al Jazeera, ilang miyembro ng European Union ang nagpahayag ng takot na baka gamitin ng Russia ang pag-atake ng Ukraine sa loob ng kanilang teritoryo bilang dahilan para gamitin ang mas marahas na armas kabilang ang nuclear threat. Bagamat hindi pa ito opisyal na isinusulong ng Moscow, malinaw na may tensyon sa pagitan ng restraint at desperasyon. Nagbabala rin ang United Nations tungkol sa epekto ng malawakang airstrike sa humanitarian situation sa Ukraine. Ayon sa pahayag ng ONOCHA, nasa 300,000 katao ang muling naapektuhan ng kawalan ng kuryente, tubig at komunikasyon sa mga lungsod na inatake ng Russia noong retaliation strike. Ang domino effect ng retaliation ay tila hindi limitado sa Ukraine. Ayon sa ulat ng Politico Europe, ang Moldova at Belarus ay nasa heightened military alert matapos na may ilang drone na napabalitang lumampas sa kanilang airspace. Habang hindi pa tiyak kung intentional o aksidente ito, nakikitang lumalawak ang potensyal na regional destabilization ng digmaan. Para sa maraming military expert, ito ay proof of concept na ang drone warfare ay may kakayahang baguhin ang dynamics ng modernong labanan. Ayon kay Justin Bronk ng Royal United Service Institute o RUSI, ang tagumpay ng Ukraine ay hindi lamang sa militar kundi maging sa technological, isang leksyon para sa ibang bansang maliit pero may high-tech capability. Samantala sa panig ng Russia, lumalalim ang internal criticism mula sa mga pro-war bloggers at retired generals. Sa isang viral post na iniulat ng Meduza, inakusahan ng ilang Russian war commentators ang Kremlin ng pagiging complacent at underestimating the enemy. Dumarami ang panawagan para palitan ng ilang military leaders na umano'y bigong ipagtanggol ang airspace ng Russia. Sa diplomatic circles, lumalakas ang sigaw ng strategic contentment ayon sa Carnegie Endowment for International Peace. Kung hindi pipigilin ngayon ang pagtaas ng intensity ng mga pag-atake, maaaring masangkot ang ibang global powers gaya ng China, Iran o maging India sa indirect conflict support. At kung mangyari ito, lalawak ang digmaan lampas sa Europa. Sa internal security aspect, parehong Ukraine at Russia ang nagtaas ng alerto sa mga lungsod laban sa espionage at sabotage. Ayon sa BBC News, may ulat na may sleeper agents ang Russia sa Kiev na tumutulong magbigay ng coordinates para sa missile strikes, habang ang Ukraine naman ay may mga sympathizer sa loob ng Russia na tumutulong sa drone targeting.
Mula sa isang conventional war, tila lumilipat na ito sa isang hybrid war zone. Sa dami ng casualty, displacement at pinsala, lalong tumitibay ang argumento ng mga tagapagtaguyod ng peace negotiation. Ayon sa isang joint report ng International Crisis Group at Amnesty International, kung hindi maipipilit ang ceasefire sa mga darating na buwan, inaasahang madadagdagan pa ang bilang ng mga namamatay at nawawala sa dalawang panig, lalo pat halos araw-araw na ang air raid warnings. Sa kabila ng madugong sagupaan, may mga nakikita pa ring pag-asa. Ayon sa Kyiv Independent, patuloy pa rin gumagana ang ilang sistema ng transportasyon, edukasyon at social service sa Ukraine sa kabila ng missile onslaught. Isa itong patunay ng resilience ng bansa, isang pahayag na hindi matitinag sa kabila ng pag-atake ng isang nuclear superpower. Sa kabuuan, ang retaliation ng Russia ay hindi lamang simpleng tugon sa drone strike ng Ukraine. Isa itong masalimuot na kombinasyon ng military pressure, psychological warfare at political messaging. Ngunit habang patuloy ang palitan ng mga missile at drone, malinaw na ang digmaan ay wala pang katapusan at ang tunay na tanong ngayon ay hindi kung sino ang panalo, kundi gaano pa karaming buhay ang mawawala bago tuluyang marinig ang sigaw ng kapayapaan. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito?